Pinayagan ka ba niyan?
Mm-mm.
Sumbong talaga kita.
Lagot ka.
Hindi ka talaga nagpaalam niyan.
Gi-video kita. Lagot ka. Kain ka puro-puro. Puro-puro peanut butter. Lagot.
Tapos gabi na.
Lagot.
Ano sabi mo sa mama mo?
Isumbong kita. Lagot.
Anong pinaalam mo sa mama mo, Lu?
Nagpaalam ka wala?
Alam.
Paano sinabi?
Paano ka nagpaalam?
Ma, pera ka pinaplato.
Tapos, anong sagot?
Pwede daw.
Sabi hindi.
Sure?
Mm-mm.
Hindi nagalay?
Mm-mm.
Eh,
Totoo?
Mm-mm.
Totoo, ha?
sure yan.
Sige, kain.
Hmm.
Bantay na.
Ganun palang peanut butter, ha? Ganun pala. Lagot ka na.
Pinayagan ka ha. <laughs>
Pakita ko na lagot ka. <laughs>
Asa maninang?
Ay, hindi! Dam- idamay mo pa ako? Idamay mo pa ako?